Ayon sa mga netizen, kahit nasaktan sila sa KathNiel ay meron pa rin silang nagpapasaya sa kanila. At yan ang DonBelle. Sabi nga nila ay ang huling pambato nila ngayon ay ang DonBelle. Natitiyak nila na hinding-hindi magloloko si Donny. At may bagong photoshoot nga lumabas si Donny ay sobrang gwapo niya. Talagang pinapahanga niya ang kanyang mga fans. Dahil magba-Valentine's na naman, panigurado may bagong ilalabas si Belle Mariano sa Dunkin' Donut. Last year ay na-sold out ito. At ikinatuwa ng mga fans ang picture nila Gary V at ang kanyang asawa with DonBelle. Makitang-kita na napaka-close ni Belle sa tita ni Donny. Yan ang kapatid ng daddy ni Donny. Partida, event pa yan ng ABS-CBN, hindi Team Pangilinan. Pero kitang-kita ang kanilang close na walang ilangan at nagpa-picture pa talaga sila.